Walang bilib dito.
Alam ko, hawakan niyo muna ito piso. May nilagay akong Philip, huwag ka magsinungaling.
Okay na.
Meron dyan, te.
Ay.
<laughs> Wala nga.
Meron.
Hanapin mo, sige.
Kapag wala, kukuha ko doon.
<laughs>
Baka dyan.
Ay, man, meron nga yung ano. Yung ano na happy lunch na patan.
Nalaglag eh.
Apatan? Meron! Ay, dog <laughs>
Happy, happy. <laughs>
Those days ang inuman.
Napkin.
Napkin ko dito.
Ito po mga batang palaboy. Walang makain, walang malamon.
Asan na yung ano, paper doll?
Wala.
Magkano?
Ito naman ang negrang bakla.
<laughs> Magkano yan, man?
Ambot!
Ha?
<laughs> Kano this?
Magkano?
twenty, twenty-six.
Dora!
<laughs>
Ayun ang balit.
Bongga!
Ayun ang plastic na maliit oh.
Laki kaya. Ay! Kadag ko itong fishball eh.
Wala ko na yung paper doll.
Magkano din?
Wala na saan yung ano, ipit.
Tinamo niya yung...
Ito nga oh!
Ayan na, twenty-six.
Bongga! Ay! Aray! Ang sakit! <laughs> Ang sakit!
Wala na tao.
Sakit ng aking yagballs! Tarantado!
Ano kaya? Ano mukha nga daw.
<laughs> Ay!
Asan ba Mama Bear?
Ano, so?
Mm, talsik.